So yon mga kamixing, ayan, meron naman tayong titimplahin sa enamel Q D E. Ayan. So ang kulay niya guys ay Angelina. So gagayahin natin yung Angelina ng Rain or Shine, timplahin natin sa quick drying enamel guys. So isang galon. So samahan niyo ko guys pagtitimpla ng ganitong kulay. So tara guys, timplahin na natin. So ito guys, white na Q D E. Ayan. Buksan na natin siya guys para matimpla na natin yung mga kulay ng Angelina na yon guys. Ayan. So orange. Bali tatlong kulay guys panghahaluin natin dito. Ayan. May dilaw, lemon yellow. Ayan. So ayan tatlo guys, paghalo-haluin lang natin para maging Angelina yung kulay niya guys. Ayan. So haluin muna natin tong mga pangulay guys. Ayan. Lagyan muna natin mga pang panghalo. Ayan mga mixing. So mikos-mikos muna natin yan para maganda yung kulay na ilalagay natin guys. Ayan. Kasi yung ibabaw niya mga langis pa guys. Ayan. Tumitining kasi yan pag medyo na-stuck ng konti guys. Ayan. So dito natin nilalagay sa ano. Bali one gallon siya guys na titimplay natin sa enamel na Angelina. Ayan. So parang melon siya guys ng kulay. Ang ganda ng kulay na ito mga kamixing. Ayan. So lalagay na natin guys yung puti. Ayan. Lagyan na natin ng white para matimpla na natin yung kulay ng Angelina na yon guys. Ayan. So gayahin nyo na lang to guys kung magustuhan nyo yung ganitong kulay. Ayan guys. Then sunod natin tong yellow. Ayan. Ganyan lang guys oh. Para hindi siya matapon, lalagyan mo ng sagurong. Ayan oh. Ayan. Ganun lang, walang tapon, di mamamixing oh. So lalagyan din natin siya ng orange. Ito. Konti muna ilagay natin para makita natin. Baka sumobra tayo sa orange, di masyadong mahirap na habulin yon guys. Ayan. Kailangan unti-unti lang yung ano natin, lagay natin ito guys. Ayan. So mikos-mikos na natin ito mga mixing. Ayan. Ganun lang. Kulang pa tayo. Lagyan pa natin ng konting orange pa. Ayan. Mikos-mikos uli natin siya guys. Ayan. Ganun lang siya pag may titimpla ng pintura mga kamixing. Ayan. Ayan. Haluin lang natin ng maigi yan para yung mga linagay natin na pangulay maisama sa puti. So ayan guys. So ayan guys, konti pa. Masyadong light pa tayo mga kamixing. Lagyan pa natin ng orange. Ayan. Kasi light pa tayo ng konti. Then dadark natin siya ulit guys. Ayan. Ganyan guys oh. Haluin lang natin ng maigi yan.
So lalagyan natin ng dilaw pa mga kamixing. Ayan. Lemon yellow, lalagyan natin. Para masakto na yung kulay natin guys. Ayan. Then lagyan natin ng white. Ayan. Para isaktong isang galon na siya guys. So mikos-mikos na natin siya guys. Ganda ng kulay niya guys oh. Tingnan nyo guys oh. Ganda ng kulay mga kamixing. Parang ang sarap ilagay sa ref ano. Parang melon siya guys na kulay oh. Liwanag nito. Ganda ng kulay talaga nito guys. Halu-haluin lang natin ng maigi yan guys. Ayan. So maraming salamat nga pala sa mga nagsishare ng ating mga video. Mga kamixing natin dyan na sumusuporta sa akin. Ayan. Thank you, thank you sa inyong lahat. Ayan. So titingnan na natin siya guys. Ayan, ito. Ayan guys yung natimpla natin. So ayan guys oh. Ayan, nakita nyo guys. Ayan. So iano ko sa inyo ng maigi guys. Ayan. Ito guys oh. Itinimpla natin. So yan guys yung sample. So ayan guys oh. Parehas na siya. So pwede na yan. Pag natuyo siya guys, mag-a-adjust ng konti yan. Magdadak ng konti. So okay na yan guys. So sa mga hindi pa pala nakapollow sa akin, paki-follow nyo naman po ako. Paki-like and share naman ang ating mga video. Maraming salamat sa inyo mga guys. Bye bye mga kamixing. Ingat kayo.